May isa pong katanungan, mga sangkay, dapat ba nating katakutan ang mga propesiya na nakasulat sa Biblia? In Matthew chapter twenty-four verse six, sabi po dito, "And you will hear of wars and threats of wars, but don't panic." So take note the word don't panic. Marami po mga tao ngayon, mga sangkay, eh nagsisimba na lang dahil po sa takot nila na magugunaw na ang mundo, magkakaroon ng end of the world. Nagsisimba po sila dahil sa takot na baka mangyari ito. Pero ang tanong dito, ito nga bang propesiya sa Biblia ay binigay para po takutin ang bawat tao? No, mga sangkay, hindi po. Ibinigay po ang propesiya o Bible prophecy hindi po para takutin ang kahit na sino sa atin. Ang purpose po niyan is for us to prepare, to be ready. Hindi po sa paghahanda sa pera dahil hindi po talaga natin madadala yan. Itong kayamanan sa mundo, mga sangkay, eh, pansamantala, kasikatan, kapangyarihan sa mundong ibabaw, pera, lahat ng yan kasi, mga sangkay, eh, wala pong kwenta yan pagdating po sa araw ng paghuhukom. Ito po ay spiritually na pagre-ready. Hindi po sa mga bagay sa mundo dahil kahit ano pang resources na mayroon ka habang nabubuhay ka ngayon, walang silbi ang lahat ng yan sa araw ng paghukom. Huwag kang maalarma, huwag kang magpanik. Ang kailangang dapat ginagawa ngayon ng marami sa mga Kristiyano mananampalataya is to make sure that you are ready spiritually. Yung relationship mo sa ating Panginoon, sinusunod mo ba ang kalooban ng ating Panginoong Diyos? Ikaw ba ay malapit lagi sa presensya ng ating Panginoon? In that way, mga sangkay, yan po yung preparation natin. Dapat natin paghandaan ang tinatawag, mga sangkay, na rapture, pagbabalik ng ating Panginoong Jesus para po sa church. In First Thessalonians chapter four, the Bible says, "For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of archangel." Ito po yung magaganap, mga sangkay, sa paparating na mga panahon na hindi pa po ito nangyayari, mga sangkay. With the loud voice of the archangel and with the trumpet call of God. And the dead in Christ will rise first. So mauuna po, mga sangkay, yung mga namatay na na naglilingkod doon sa ating Panginoon. At pagkatapos noon, sabi po dito sa verse seventeen, "After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air." Yan po ang dapat natin paghandaan, mga sangkay, because we don't know our time, we don't know our future. More than eighty percent na propesiya mula po sa Biblia ay natupad na. And the rest, mga sangkay, is nagaganap, kasalukuyang natutupad. Ang mga propesiya na nakasulat, mga sangkay, sa Biblia ay mismong magiging guide natin habang naghihintay po tayo sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ito po ang makikita natin, mga sangkay, na guide Kung bakit hindi po tayo maliligaw sa kahit na ano pang mangyayari sa ating mundo, dahil alam po natin na ang lahat ng ito ay nagaganap ayon po sa nakasulat sa propesiya sa Biblia. So the book of prophecy ay ibinigay hindi para takutin tayong lahat, kundi gawing handa ang bawat mananampalataya sa pagdating ng ating Panginoon.